So good morning mga paps, uh, welcome back sa aking channel, no. So ngayon mga paps, uh, mag-upload tayo ng uh, video, no. So yung i-upload ko na video mga paps, yung last hunt namin ni Puti Kuko, no, na pinakita niya yun na kumakampay siya, no. So yun, uh, bago ako pumunta dito sa Maynila, may last video kami ni uh, mas may last hunt ako mga paps ni Puti Kuko, no, na pinakamagandang uh, hunt namin ni Puti Kuko. So bago pala tayo mag uh, pakita mga paps sa video na yon, uh, sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps, i-shoutout ko na lang mga paps, tsaka yung nagko-comment sa comment section mga paps, no. So shoutout pala kay Abinor Osman, shoutout to you paps. Uh, shoutout kay Tonix Boards T V, shoutout. Uh, shoutout na rin sa bagong uh, taga-subaybay, no, Kapare T V Real Life. Uh, shoutout at kay uh, We're Friends Forever. Uh, shout out. So yun, salamat sa pagsubaybay, no, at uh, sa mga solid viewers at sa uh, solid subscriber, uh, salamat pa rin sa pag uh, tangkilik sa aking Monte channel at sa pag-subaybay, uh, no. So yun mga paps, hindi na natin ito patagalin mga paps. Pakita ko na sa inyo mga paps. Tara, tara, let's go mga paps. Mga paps, set up na natin si Puti Kuko mga paps.
So yun mga paps. Dali mga paps. Gandang pinakita ni Puti Kuko, no? Lumabas na lang talaga yung kampay niya, no? Yun. So yun mga paps, oh. Isang lalaki ito mga paps. Napakalaki mga paps. Tsaka maganda din yung kaliskis niya mga paps. Hmm? Pinong-pino yung ano niya.
Yun. Pinong-pino yung ano niya mga paps, oh. Yung kaliskis. Kagandang kaliskis ito mga paps. Maganda itong maging pangati mga paps, mga paps, no? So yun mga paps. Uh, ito yung gusto ko na ipakita ni Puti Kuko mga paps, no? Na pag uh, may alpas na hindi dumiretso sa pulot, yun ang gusto ko na makita sa kanyang uh, galawan, no? Na kumakampay siya tapos maglilimlim. So yun mga paps. Uh, ito lang, ito na hunt na to mga paps. Ito yung ano mga paps na kumakampay siya, no? At uh, naglilimlim siya, kumakampay, lumilimlim. Yun, napakita na ni uh, Puti Kuko na hindi pala siya palaging naglimlim ng uh, pugad niya. May kampay din pala ito mga paps. So isang lalaki itong nahuli niya mga paps. Isang lalaki to. Malaki kasi. Tsaka uh, unang huli niya mga paps.